Makikikamusta ho tayo sa ating po mga kababayan dyan po sa Los Angeles, California. Kaugnay po ng wildfire po doon na kumitil na ho sa labing-anim na uh, buhay po na ating makakausap ang Consul General po natin, Philippine Consulate General sa Los Angeles, California, si Consul General Adelio Angelito Cruz. Okay, Consul uh, Ad, uh, Cruz, sir, kumusta po? Magandang umaga po dito sa Pilipinas. Anong oras po niya ngayon sa California, Consul?
Umaga po, Mister Trinidad. Actually, ako po yung nasa Maynila ngayon on official business.
Ah, gano'n pa. Oh, sorry. <laughs> Kala ko dito.
Opo, opo.
Uh, Consul, paki, pakikwento na, pakikwento naman ho sa amin, kumusta po ang report ng inyong mga tauhan po doon sa California, sa uh, ito sa sa inyong mga huling uh, nakuha mga balita po doon.
Wala po anuman, wala po anuman. But, uh,
Lalo na ho yung ating mga kababayan na apektado po ng wildfire, uh, Consul.
uh, well, tama po yung sinabi niyo kanina. Uh, we are constantly monitoring po twenty-four seven ngayon ang nangyayari. Uh, lumalaki pa, pa rin po ang uh, wildfire sapagkat uh, uh, palakas na naman po ang hangin, no? Uh, ang tawag po natin doon ay Santa Anita Winds.
Mm.
Uh, sa ngayon, uh, maliit pa lang po ang containment ng dalawang malalaking uh, wildfire na nangyayari ngayon doon, yung tinatawag po nating Palisades Fire at yung Eaton Fire.
Mm-hmm. Eaton Fire, yeah. Uh.
Uh, yes, labing-anim na po ang...
Dalawang dalawang lugar ho yan.
Uh,
Dalawang lugar po sa California po yan. Po, Consul.
opo, may uh, dalawang uh, uh, ano pa po, uh, apoy na nangyayari, uh, but uh, they will be uh, contained uh, pretty soon po, no? So itong dalawang uh, malalaking apoy lang po ang uh, uh, binibigyan pansin ng uh, uh, mga otoridad sa Los Angeles sapagkat may uh, posibilidad po, napakalaking posibilidad na lalong uh, lumala pa po.
Aha. May mga report na ho tayo mga kap- mga kababayan natin. Iba ho ay um, Phil, uh, Filipino-American na. Yan po talagang uh, Pilipino nga dyan lang po, nagtatrabaho dyan. Naapektado ho eh. May kabuang bilang na ho ba tayo ng mga affected Filipinos sa mga kababayan natin dyan sa California, uh, Consul?
Opo. Uh, sa ngayon po, uh, we are reaching out to all the uh, Filipino-American organizations, religious and civic organizations. Uh, we are working closely po ngayon with uh, uh, yung uh, Filipino Workers Center uh, and uh, nakatanggap po sila ng uh, uh, mga tawag mula sa mahigit uh, isandaan at limampung kababayan po natin na humihingi po ng tulong.
Mm-mm. Yun.
Na-displace po sila at uh, sila po ay under mandatory uh, evacuation, no? Uh, and uh, sila po ay humihingi ng uh, tulong na may matirhan uh, temporarily.
Na, mm-mm.
At saka naman po, ginagawa rin naman po namin ng paraan.
Okay.
Marami na po mga evacuation centers ang naitayo, ang L A County, and uh, sigurado naman po kami na lahat po sila ay uh, mabibigyan po ng uh, temporary housing.
Itong mga nasa one hundred fifty na mga kababayan natin na humingi ho ng tulong na apektado po ng wildfire, ibig sabihin nasa mga evacuation center sila at uh, sila ay inasikaso ng ating tanggapan po doon. Ganun po ba yung Consul?
Uh, opo, opo. Uh, and uh, in close coordination po with the Filipino Workers Center, no?
Ah, ah, ah.
Uh, so, uh, and marami pa rin po tayong mga uh, Filipino-American organizations na tumutulong, uh, tulad po ng uh, Coalition on uh, of uh, Filipino-American Chambers of Commerce, uh, yung, uh, yung COFAC uh, Greater Los Angeles Area, uh, and uh, um, gusto ko rin pong maibalita na uh, meron po tayong isang malaki-malaki supermarket po doon na Island Pacific. Ang ginawa po nila ay uh, naglikom po sila ng mga pagkain at inumin at sila po ay nagbigay ng uh, mga ito sa ating mga evacuation centers at sa mga first responders.
Okay. Sa ngayon, although alam ko maaga pa, Consul, pero may mga napaplan, may, may mga napag-uusapan ba tayo sa sakasakali man na matapos na ito at matulungan na magsimulang muli itong mga kababayan natin na naapektuhan po ng wildfire, Consul?
Uh, opo, uh, sa tulong po ng uh, konsulado at ng uh, L A government, uh, kami po ay gagawa ng mga paraan para malaman kung ano po ang kailangan nila, ano po yung mga tulong na pwede maibigay ng uh, Philippine government. Uh, but uh, gusto ko lamang pong uh, ipaliwanag ng maigi, no, uh, Sir Orly, na ang pagtulong na ibibigay po namin ay para lamang sa mga kababayan natin Pilipino at dual citizen.
Mm-mm-mm. Okay.
Kung sila po ay uh, nag, uh, uh, naging U S citizen na po, no? Hindi po sila nag-dual citizen. Eh, sa batas po ng Pilipinas, hindi ho tayo pwedeng maglabas ng uh, pera para sa ibang lahi.
Tulong sa mga American. Tama po. Oo. Ah, um, wala wala naman tayong narinig na ulat and uh, hopefully sana eh, hindi na ho, hindi ho mangyari, pero may mga uh, casualty ho ba na mga kababayan po natin na natatanggap po kayo?
Opo. Nakipag-coordinate po kami sa Office of the Foreign Mission.
Mm-hmm.
Uh, doon po sa labing-anim na namatay, uh, maliban po sa isa na, na-identify na po na Amerikano, no, ayaw ho magbigay ng information ang uh, L A County sapagkat uh, hindi na daw po kaya ang uh, regular identification method tulad ng fingerprint at facial recognition.
Mga identities. Uh-huh. Mm-hmm. Wow. So,
So I would assume na sila po ay natupok at uh, aabutin po ng uh, ilang linggo daw uh, bago ma-identify yung uh, uh, mga labi.
mm. May yung at oh, yung, yung tanggapan po natin, meron naman po mga ikinakasa ng mga relief operation.
Um,
Uh, tulad na binasabi nyo kanina, may mga nagtutungo sa mga evacuation center. Ibig sabihin, may mga relief goods na inihahanda o mga pangunahing pangangailangan na pwede ibigay sa mga apektado nating mga kababayan.
uh, meron po. Uh, sa katunayan, uh, umiikot po ang ating mga kasamahan sa konsulado sa iba't ibang mga evacuation centers para uh, mapamahagi naman po ang impormasyon at uh, matanong din po kung anong mga kailangan nila. Ngayon, yung mga tao po na nasa evacuation centers ay uh, nakakatanggap naman po ng mga uh, tulong mula sa iba't ibang mga organisasyon uh, sa uh, state po ng California. So, so umaapaw po ngayon ang pagkain at tubig, uh, mga kumot. Uh, so hindi naman po sila naghihirap sa mga evacuation centers.
Mm-hmm.
Uh, but uh, gay- gayon pa man, uh, kami po ay uh, naghahanap po ng mga kababayan sapagkat uh, uh, iba naman po ang tulong na maibibigay ng uh, konsulado, no? Uh, lalo-lalo na sa uh, pag-networking para matulungan po silang makapaghanap po ng uh, matutuluyan.
Napakalawak nitong apoy na ito. Ano bang ano bang ano bang nato, ano, ano bang paano, paano ba nangyari ito at uh, na, nahihirapan na puksain yan, no? Maiapo-apulahin ang apoy na yan. Nakikita ko may mga aerial uh, um, na may mga ginagamit ng mga helicopter, nagbabagsak po ng mga chemical para maapula po yung apoy, pero hindi sapat eh. May problema raw minsan, parang problema raw yata sa tubig. Tama ba yung mga ganong mga narinig natin balita, Consul?
Ah, <laughs> opo, hindi lamang po sa tubig ang problema. Uh, napakalakas po kasi ng hangin.
Yung hangin. Oo.
Opo, and uh,
Hinihipan eh, hinihipan at palawak ng palawak yung uh, naglalagablab na bahagit mga ba, mga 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 puno, pati mga punong kahoy, oh.
opo.
Kita niya. Hindi.
Opo, wala pong ulan, tuyot na tuyot. At uh, ang uh, ang uh, ang ginagawa po kasi ng ating mga relief uh, operations ng uh, uh, L A uh, Fire Department, kung lumampas po ng forty-five miles per hour ang hangin, uh, hindi na ho pwede makalipad ang mga helicopter.
Mm.
Delikado na po.
Yeah,
So, uh, kung tuloy-tuloy po ang lakas ng hangin, uh, tulad po ng nangyari noong unang araw na mahigit isandaan, one hundred miles per hour po ang hangin. Uh, talagang uh, yung uh, mga embers po eh talagang lumilipat at lumilipat po. Marami ho talagang naapektuhan mga bahay.
okay, sige po. Consul, makikibalita uli kami ha. Lalo po yung sitwasyon natin mga kababayan diyan po sa nangyayaring wildfire sa Los Angeles.
Mm-hmm.
Uh, maraming salamat, Consul General Cruz, sir. Sa ulitin po, magandang umaga po sa inyo.
Wala pong anuman. Maraming salamat din po. Mabuhay po kayo.
Hindi po sa inyo. Good morning, Consul General Adelio Angelito Cruz ng Philippine Consulate General po natin sa Los Angeles, California sa nangyayari pong wildfire doon sa naturang lugar.
Buena.